Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito na po ang Hiwaga ng Pangasinan ang magtuturo po ng karunungan din po. Sana ay pakitulong po, paki-like and share po, paki-follow po, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo, orasyon pambaklas ng kulam. Napaka-importante po kung nakakaramdam po kayo ng nanghihina, natutulala, o yung isip niyo po ay parang hinahangin po. At nakakaramdam po kayo ng hindi kayo makatulog, nababalisa, at marami po kayo nararamdaman, at palagi po kayo nananaginip po ng masama, nananaginip po ng mga napapanaginip yung mga taong namatay na. Ibig sabihin po niyan ay nakukulam po kayo na spiritual po. Kaya ituturo ko po sa inyo para ang orasyon na ito pambaklas ng kulam po. Baklasin niyo agad yung kulam na nararamdaman niyo po. Para kon po. Narito po, usalin sa inyong sarili at iipos sa inyong dibdib o sa tubig inumin. Gawin niyo po sa araw-araw hanggang mawala po yung nararamdaman niyo po. Narito po ang orasyon po. Ad caelum, ad caelum, ad caelum. Pag nagbabanggit po kayo orasyon ay yung tiwala, nagtitiwala po sa sarili at nananampalataya sa Diyos para gabayan kayo sa araw-araw po. Maraming salamat po.